Good morning. Ah, ngayon ay Sunday. So, yun ang weather ngayon sa atin sa Windsor. So, let's go outside and cut the grass. It's a beautiful day. Um, napakaganda ng panahon. Kailangan tayo mag-cut na naman ng grass. Yeah. The other night, my kids do the campfire here. Beautiful day. Cut tayo ng grass. Cut tayo ng grass. Kahit mainit, naka naka-jacket o sweater tayo kasi mahirap na eh na to expose the sun. Yeah. Okay. So, let's start the day. I'm gonna cut the grass, guys. Guys, tignan nyo yung magnolia tree ko. Wala na yung mga flower. Nalabi na. Ah, leaves na lang. Yan eh for the whole whole end of the year until fall. Leaves na lang. So, ang ang blooming lang niya ng flower ay spring. Di ba ang ganda? Pag lumaki yan, lalong mas maganda. Lalaki yan, mataas. Ayan. So, yan ang update na ngayon natin sa ating magnolia tree, I believe. Ayan, cut. Continue na tayo na mag-cut ng grass. Diyan. Hanggang sa likod. It's a beautiful day, guys. twenty-four, twenty-nine degree today, Sunday, May nineteenth.
Tapos ko na ang side. Sa side, minsan nag-go over ako sa door o yung uh, line ng fence namin kasi minsan pag kina-cut to ng uh, cleaner, nadadali yung uh, fence ko. Kaya minsan binibigyan ko ng adjust. Safe na siya sa tabi ng fence ko. Kaya mula doon, kina-cut ko siya. Ayan. Uh, susunod naman natin, lilinisin natin mga damo-damo kagaya nito. Look at this, guys. Uh, Dragon lily to, I think. Uh, dati namatay na siya. Ayan, nagbo-bloom ulit. Soon, mag-bloom uh, siya ng red flower. So, mamaya lilinisin natin din niya yung mga mga damo-damo. Yan. Doon naman tayo sa likod bahay. It's a beautiful day. Dati may mga swing yan pero tinanggal ng uh, ng community dahil sira-sira na. Maybe in the future baka palitan nila. So ngayon ang aming uh, mini park empty. Ayan. Halika na. Doon na tayo sa likod mag-cut ng grass. Water break muna tayo. Kailangan uminom muna tayo ng tubig. Kailangan hydrated. Mahirap nang ma-heat stroke. <laughs> Maganda panahon, mainit siya pero maganda dahil may hangin. Kung titignan nyo, mainit ang sikat ng araw pero tignan nyo yung puno. Ayan o, may hangin siya. Kaya nagsasama ang init ng uh, ng araw at hangin, kaya maganda siya. Hindi sobrang init. So, tigil muna tayo. Halfway na lang hanggang doon. Natapos na natin siya. Kaya water break muna tayo. Pakita ko pala sa inyo yung, uh, yung pio-, peony. I think peony. Yung peony tree ko. Di ba last time pinakita ko sa inyo para siyang sanga lang. Una, puputulin mo siya after fall o before winter. Puputulin mo siya. Tapos, before spring, maglalabasan na uli yan. Tutubo na uli. Um, yung unang video ko ng spring, pinakita ko sa inyo para siyang uh, tingting lang na sanga. Pakita ko naman sa inyo ngayon, sumibol na siya at uh, meron na siyang bulaklak na lumalabas. Okay, pakita ko sa inyo. Ayan. Diba? Dadami pa yan, magmumultiply pa yan. Tapos ito yung bulaklak niya. So, merong isa, dalawa, tatlo. Marami pa siya. Yan, ang ganda-ganda niya, diba? Last, last year, pinakita ko sa inyo yung bulaklak niya. Ito pa yung isa. Ayan. Lumalabas na rin yung bulaklak niya. At yung mga Rose of Sharon ko, diba last time, ah, dry na sanga lang siya. Ngayon, ayan, blooming na uli. Susunod niyan, magbubulaklak siya ng uh, pink. Uh, lahat ng Rose of Sharon ko, mostly uh, pink. Pink ang kulay niya. So, meron akong pitong Rose of Sharon. So, one, two. Tapos dito, meron akong apat. One, two, three, four. And then, isa sa harapan. Ayan, marami tayong lilinisin ngayon. Yung mga bird bath natin, iiskobahin natin yan.
Yan. Oops. Look, squirrel. Nakita niyo? Oh, let me call my daughters. Lumabas sila eh. Papabili ko ng ice cap. Masarap uminom ng malamig habang nagtatrabaho sa init. Sige, tutuloy ko na ang aking pagka-cut ng damo para perfectly full clean na siya at susunod yung mga weeds naman sa side-side. Ako'y natutuwa sa trabahong ito. This is what I love sa summer. Kasi talaga naman pinagpapawisan ka ng todo. Look, may squirrel. Ayun. Ayun yung squirrel. Ayan. Oops. Yan ang kumakain ng mga minsan tinatanim kong halaman. Lalo na yung kamatis. Gustong-gusto niyang uh, kainin. Pero this year, hindi ako magtatanim ng marami. Siguro kamatis lang at sili. Tapos nung Mother's Day, hindi ko na i-post na regaluhan tayo ng ating uh, mga anak ng uh, halaman. Sabi ko, ayoko ng flower eh. Gusto ko something na halaman. Siguro naka, nakaramdam ng sinabi kong halaman, niregaluhan ako ng kamatis. Kamatis. Isang malaki at sa dalawang maliit. So, dadagdagan na lang natin. Siguro kung lalabas tayo mamaya, bibili ko ng sili. Sili na pangsigang. Kasi yung naitabi ko, halos nagamit ko na eh. Kaya yun ang kaigihan. Pag marami, pwede nating i-freeze. Kukuha na lang tayo para iluluto. At dito naman sa area ko, como nga uh, small city ng Windsor, pero mostly ng may mga backyard. Talaga nagtatanim sila ng mga uh, gulay, halaman. Meron kang kaibigan si Jessica na minsan, di ba na-post ko na dinadalang kami minsan ng gulay niya. Malaki yung garden niya eh. Itong nasa likod namin, may garden siya. Sa side, may garden siya. Minsan, nagdadala pa rin siya sa akin ng mga kamatis. Kaya, kung tutusin, hindi, hindi mo talaga kailangan ng maraming halaman dahil nasa area kami ng Buong kapitbahay may mga tanim. Libangan lang, kumbaga sa, sa edad ko, senior, isang libangan na merong konting maliit na garden. O sige, mamaya na lang uli at itutuloy ko na tong pagka-cut ng grass. Ngayon ay uh, Sunday, May nineteen. Ayan. Mamaya-maya tatawagin ko na yung anak ko. Sabi ko ako muna. Tapos mamaya siya naman ang uh, katulong-katulong natin sa paglilinis ng mga weeds sa mga side. Tapos siguro dadaan uli kami sa Home Depot para o kung saan man na mura ang halaman, doon tayo pupunta. Sige. Kaya ito pala yung regalo sa akin ng aking anak ng Mother's Day. Tatlong tomato tree. So yung isa, ano siya, beef steak tomato. Ito naman, cherry tomato. At itong malaki, Roma tomato. Yan. Thank you. Hindi ko na na-post pero may few things tayong natanggap na regalo. Yung aking anak, ayoko nang i-mention kasi para patas na walang uh, paano ba sabihin, wala sa halaga yon, sa thoughtful yon ng ating mga anak. So para walang uh, merong, merong malaki, may maliit. Ang, ang akin lang ay pasasalamat dahil may thoughtful yung aking anak. Niregaluhan ako ng isang set na kwintas at hikaw na birthstone ko. Pakita ko sa inyo minsan, i-video ko. Proud lang ako na i-share dahil di ba nga memories ng moment. So isang parang documentary ko na rin na habang ako'y nabubuhay, ako'y taos-puso nagpapasalamat sa Diyos, una sa lahat, sa pagkakaloob ng uh, mabait na mga anak. At yun namang isa, niregaluhan tayo ng um, Speaker. Kung mahilig tayong makinig ng music. Yeah. So, ito lang ang isa sa regalo sa atin ng ating Mother's Day. Kaya mamaya pakita ko sa inyo iba. Hindi ko lang na video kasi di ba nga merong may mga bisita kami na hindi ko na rin binidyo kasi ayaw nilang magpa-video. Hindi naman pwedeng isa binibideo mo, yung iba hindi. So pasensya na sa inyo. May mga bagay na yung ibang bisita ko ayaw magpa-video. Kaya mostly ang mga video ko tungkol lang sa present ko at memory. Ayan. Okay, so tuloy na natin yung pagka-cut ng grass para makadami tayo ng trabaho.
Ayan, tapos na akong mag-cut ng grass. Malinis na naman. Ang pagka-cut ko ng grass every week. Ayan. Tapos na siya. Ngayon, um, kung ayaw kong gumamit ng bag, uh, ginagawa ko, pagkatapos nyo mag-cut ng grass, kailangan nating linisin yung ilalim bago itabi. Pakita ko sa inyo yung ilalim. Kukuha muna ako ng aking bangko. Ito, kailangan natin linisin siya every time na gagamitin natin para kung makikita nyo ilalim, ayan, di ba ang kapal niya? Yan muna ang ganap natin ngayon, guys. Okay. Okay, guys, magpapaalam na ako. God bless everyone. Take care. Bye for now.
Iced cappuccino. Thank you. Okay, bye now, guys.